Implement the lockdowns and save our people from the dreaded disease once and for all. Ang pinakan remedyo dito is just to magkalayo kayo. Ngayon, kung yung bahay ninyo sa bukid maliliit, eh dikit-dikit kayo, sabayan na lang din natin ng ano bang prayer to, dasal. Sabayan na lang natin ng dasal na tutulungan yung mga tao, mga Pilipino na hindi, they are not in a position, wala sa